Magandang umaga, mga kapatid. Bago tayo manalangin, hayaan niyo munang kausapin ko kayo mula sa puso, sa liwanag ng salita ng Diyos. Alam niyo, may mga sandali talaga sa buhay na tahimik lang ako at napapaisip, ano kaya ang itsura ng langit? Siguro lahat tayo, kahit minsan, napatanong na rin ng ganito. Lalo na kapag mahirap ang pinagdaraanan, kapag may nawala sa atin, kapag mabigat ang mundo, o kapag may hinahanap tayong hindi maipaliwanag. Tumingala tayo, nagnanais tayo ng lugar na ligtas, lugar na may kapahingahan, lugar na parang tahanan. Sa 1 Corinto chapter 2 verse 9, ganito ang sinasabi ng salita ng Diyos: walang mata ang nakakita, walang tenga ang nakarinig, at walang pusong nakaunawa sa mga inihanda ng Diyos para sa mga umiibig sa Kanya. Kapag naririnig ko yan, kinikilabutan ako kasi pinapaalala sa akin na ang langit ay hindi lang magandang ideya. Ito ay totoong pangako. Pangakong higit pa sa kayang isipin ng tao. Walang pelikula, panaginip o obra na makakahigit sa ganda nito. Ang langit ay hindi lang puno ng gintong lansangan at makikinang na tarangkahan. Ito ay lugar ng kapayapaan na hindi nawawala, kaligayahang walang hanggan, pag-ibig na hindi umaalis. Isipin niyo, ang Diyos mismo ang magpupunas ng bawat luha sa ating mga mata. Wala nang kamatayan. Wala nang karamdaman, wala nang kirot, lungkot o pangungulila, wala nang paghihintay sa kagalingan, sa kasagutan, sa paghilom. Buo na lahat. Wala nang sirang pamilya, wala nang walang tulog na gabi, wala nang takot, wala nang pag-aalala, puro presensya lang ng Diyos. Pero aaminin ko, minsan mahirap itong paniwalaan kasi dito sa mundo, sanay na tayo sa sakit. Sanay tayo sa pagkabigo, sa luha tuwing gabi, sa pagkawala ng minamahal, sa sakit ng katawan, sa pangloloko, sa hindi pagkakaintindihan. Madalas, bitbit natin ang lungkot na hindi kita sa mata. Paano nga ba natin maiisip ang mundong walang kahit anong sakit? Pero iyon ang langit. Ang langit ay kabaligtaran ng mundong ito. Hindi ito binuo sa kasalanan o kahihiyan. Ito ay umiikot sa walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Sa langit, hindi lang natin pinaniniwalaan ang pag-ibig ng Diyos, kundi nilalanghap natin ito. Buo ang lahat. Tama ang lahat.
Pero habang iniisip ko ang langit, hindi ko rin maalis sa isipan ko ang kabaligtaran nito, ang impyerno. Hindi ito madalas pag-usapan. Masakit. Nakakatakot. Pero totoo ito. Hindi natin pwedeng pag-usapan ang langit na walang binabanggit ang impyerno. Ang tunay na nakakatakot sa impyerno ay hindi lang apoy o pagdurusa. Ang pinakamasakit ay ang ganap na paghiwalay sa Diyos. Walang presensya niya, walang awa, walang aliw, walang pag-asa. Isipin mo ang lugar kung saan hindi na maririnig ang iyak mo. Walang pangalawang pagkakataon, walang kapatawaran. Ganito ang impyerno. Pero tandaan mo ito, kapatid, ayaw ng Diyos na mapunta ang kahit sino roon. Sabi sa 2 Pedro chapter 3 verse 9, hindi mabagal ang Diyos sa pagtupad ng kanyang pangako. Matiyaga siya sa atin, ayaw niya na may mapahamak, kundi lahat ay magsisi. Napakabuti ng Diyos, matiyaga. Umaasa pa rin siya. Naghihintay siya na tayo ay bumalik, magbalik loob, magsuko ng buhay. Kaya siya nagpadala kay Jesus, dahil mahal ka niya. Si Jesus ang daan patungong langit, wala nang iba. Malinaw ang sabi niya, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Sabi pa ni Jesus sa Marcos chapter 9 verse 43, kung ang kamay mo ay nagiging dahilan para magkasala ka, putulin mo ito. Mas mabuting pumasok sa buhay na baldado kaysa may dalawang kamay pero mapunta sa impyerno. Hindi ibig sabihin nito ay literal. Ang punto ni Jesus, kung may bagay sa buhay mo na humihiwalay sa'yo sa Kanya, bitawan mo na. Kung may relasyon, gawain, o kasalanan na palihim mong kinakapitan, putulin mo na ang koneksyon. Walang kahit ano sa mundong ito ang higit sa halaga ng kaluluwa mo. Araw-araw may pinipili tayo. Bawat desisyon, bawat hakbang, papalapit ba tayo kay Jesus o palayo? Walang gitna. Kapag pinili mong manalangin, lumalapit ka kay Jesus. Kapag binuksan mo ang Biblia mo, kahit mahirap, hinahanap mo ang buhay. Kapag pinili mong magmahal, magpatawad, maging totoo at mabuti, naglalakad ka sa landas ng langit.
Pero kung itinatabi mo lang siya sa gilid ng buhay mo, kung inuuna mo ang sarap, ang tagumpay, ang pag-apruba ng iba kaysa ang presensya ng Diyos, desisyon din yan, isang delikadong desisyon. Kasi ang buhay ay maikli, pero ang walang hanggan ay hindi. Kaya ngayon, huwag mong isipin na may oras ka pa. Huwag mong ipagpaliban ang pinakamahalagang desisyon. Piliin mo si Jesus, piliin mo ang buhay, piliin mo ang kapatawaran, piliin mo ang langit. Mga kapatid, tayo'y manalangin. Panginoong Jesus, ayoko nang sayangin pa ang buhay ko sa pamumuhay na hiwalay sa'yo. Ayoko nang ibigay ang puso ko sa mga bagay na lumilipas. Ikaw ang hari ng pag-ibig na walang hanggan. Karapat-dapat ka sa buo kong buhay. Sabi mo sa Marcos chapter 9, kung may humihila sa amin palayo sa'yo, kailangan naming bitawan ito. Hindi dahil gusto mong alisin ang saya namin, kundi dahil nais mong ibigay ang buhay na walang hanggan. Kaya kung may relasyon ako na unti-unting hinihila ako palayo sa'yo, bigyan mo ako ng lakas para bitawan ito, kahit masakit, dahil walang halaga ang anumang bagay kung kapalit ka. Kung may nakatagong kasalanan, masamang bisyo o maling kaisipan na bumibihag sa akin, ilantad mo ito, Panginoon. Sirain mo ang kapangyarihan nito. Ayoko nang nakatali sa anuman na humahadlang sa pag-ibig mo. Kung ang sarili kong yabang o kaginhawaan ang naging Diyos ko, gibain mo ito. Kung mas hinabol ko ang papuri ng tao kaysa presensya mo, patawarin mo ako. Ibinibigay ko lahat sa paanan mo dahil pinipili kita, Jesus. Ayoko ng kalahating pananampalataya. Ayoko ng linggo lang kita kasama, pero ibang lakad sa mga araw na natitira. Gusto ko ng buong buhay na nakatuon sa'yo, buong puso, buong lakas, buong pananampalataya. Sabi sa Colosas chapter 3, ituon namin ang isip namin sa mga bagay sa itaas, hindi sa mga makamundong bagay. Turuan mo akong ituon ang mata ko sa walang hanggan, hindi sa panandaliang kislap ng mundo. Araw-araw may tawag ang mundo, habulin ito, gawin yon, magpakasaya. Pero sa tuwing sinusunod ko yon, parang lalong walang laman ang kaluluwa ko. Dahil hindi ako nilikha para sa mundo. Nilikha ako para sa'yo.
Turuan mo akong tumigil sa paghabol sa yaman at karangyaan. Turuan mo akong mag-ipon ng kayamanang walang kalawang, sa pag-ibig, sa paglilingkod, sa katotohanang ipinapahayag, sa pananampalatayang hinahawakan kahit mahirap. Banal na Espiritu, kailangan kita araw-araw. Gabayan mo ako kapag di ko na alam ang daan. Patahimikin mo ako kapag sobrang ingay ng paligid. Palakasin mo ako kapag di ko na kaya. Tuwing umaga, gisingin mo ako na may panibagong gutom para sa'yo. Tuwing gabi, tulungan mo akong matulog ng may kapayapaan na nabuhay ako para sa'yo. Kapag ang puso ko'y naliligaw, hilahin mo ako pabalik. Kapag nalulunod na ako sa problema, ibulong mo ang kapayapaan sa kaluluwa ko. Kapag pinapasan ko ang bigat ng buhay, ipaalala mo na hawak ako ng langit. Turuan mo akong magmahal ng mas malalim, magpatawad ng mas malaya, at mabuhay na parang bawat sandali ay mahalaga. Kasi alam kong babalik ka na, Jesus. Sabi mo sa Pahayag chapter 22, ako'y darating na. Gusto kong matagpuan mong tapat ang buhay ko. Gising, handa, nakatuon sa iyo. Kaya tulungan mo akong ipaglaban ang mabuting laban. Kapag napapagod ako, ipaalala mo kung bakit ako lumalaban. Kapag nadapa ako, buhatin mo ako. Kapag nawawalan ako ng apoy, sindihan mo ulit ang kaluluwa ko. Patatagin mo ako sa salita mo. Pagtibayin mo ako sa pag-ibig mo. Kapag nabigo ang tao, kapag hindi naging ayon sa plano ang buhay, ipaalala mo na hindi ito ang tahanan ko. Ang tunay kong tahanan ay kasama ka. Lahat ng sakit dito ay pansamantala, pero ang buhay sa'yo ay walang hanggan. Inihahanda mo na ang lugar para sa akin at balang araw, babalik ka para kunin kami. Hanggang dumating ang araw na yan, Panginoon, tulungan mo akong mamuhay na parang totoo ang langit. Magmahal tulad ng pagmamahal mo. Magliwanag sa gitna ng dilim. Magpakumbaba, maglingkod, magtiwala. Mahal kita, Panginoong Jesus. Pinupuri kita, pinagkakatiwalaan kita, at sa ngalan mo ako nananalangin. Amen. Kung ang panalanging ito ay nakaantig sa iyong puso, isulat mo ang Amen sa comments bilang tanda ng pananampalataya. At kung kailangan mo ng espesyal na panalangin, huwag kang mahiyang mag-message. Ipagdarasal ka namin, pagpalain ka ng Diyos. Maging sa iyo ang kapayapaan at biyaya ng ating Panginoong Jesus.